Viva San Lorenzo Ruiz de Manila! Viva Our Lady of Peñafrancia! Viva Sagrada Familia! Palakpakan natin ang ating mga pagdiriwang. Good evening po. Alam ko pong maulan, pero marami pa rin po ang pumunta at nagsimba. At sa mga nakikiisa po sa kani-kanilang tahanan sa kapistahan ni San Lorenzo, sa unang gabi ng Inang Peñafrancia, sa ating pag-alala at pasasalamat bilang banal na pamilya. Wala pa po kaming tulog at bilib na bilib nga po ako kina Mama Lee at Nay Olive, nakalakad pa sila ng ganoon kalayo dahil po sa biyahe kanina. Nakatulog po ng kaunti pero paputol-putol. Naabutan po kami ng traffic kanina sa may bandang San Pablo. At tuloy-tuloy na po yung pa-Skyway. Pero nakakatuwa po kasi bagamat ako po hindi talaga makatulog dahil tinitignan ko ang aming driver kasi baka siya makatulog, lahat kami makakatulog talaga lahat. At inaabisuhan ko rin po siya. Pero ang nakakaiba po pag hinahatid at sinusundo ang ina, ay sinusulyapan ko rin po lagi siya. At ang dami ko pong images nakikita kapag sinusulyapan. Gising lahat ng nakahawak. Wala pong seatbelt kasi hindi mo po siya masiseatbeltan. Baka masira po yung damit. Kaya yakap-yakap po siyang saglit pero hindi mo rin mayakap, hawak ang kamay. Hawak-hawak ng tatlong tao ang kamay. Hindi po ganun kadali. Minsan may isang gising, minsan may dalawang gising, minsan tulog lahat sila. Pero nakahawak sa nanay, nakahawak kay ina, nakahawak kahit sila na ang masubsob dahil sa kaskasero naming driver, minsan, basta si ina, hindi maano at masasaktan. Ang ugali ng pangangalaga, ang ugali na daladala mo at nais mong iparating ang lahat ng dasal, ang lahat ng pagmamahal, ang pananampalatayang makapangyarihan.
Brothers and sisters, our faith is characterized by Saint Lorenzo Ruiz, rooted in respect, respect of a family man, honoring what has been given him, proclaiming God in his life. Kahit na masasaktan, kahit na mawawalan, kahit na ikamamatay at hindi maiintindihan, ang ating unang santong Pilipino ay puno ng paggalang, puno ng katapatan, puno ng pangangalagang iparating. Wala kang makikita pong relic ng ating santong ito. Pinarating lang po dito ang kanyang kamatayan at ang kanyang kwento. Pero bagamat wala na siya, nagpapatuloy pa rin ang pananampalataya para panghawakan at ipaalala. Ganon din po tayo, brothers and sisters, sa mamayang paghaplos mo kay Ina, sa mamayang paglukob sa iyo ng manto, ang damit niya nung prosesyon, pinapaalala sa iyo, pangalagaan mo ang pananampalataya. Ibalik mo at ipaalala sa kanila na totoo ang pagpapagaling at pagpapalakas. I have beheaded John. Who is this? I hear such things. Even Herod was bewildered by what he was hearing. But let the doubts, the Herod in you, be defeated by our respect, by our recall of our faith. And indeed, deep in your heart, proclaim Viva. Proclaim Maria. Proclaim San Lorenzo de Manila. As we continue with our celebration, we offer to the Lord our faith.
Let our Filipino saint enkindle in us that fire of proclaiming Jesus in our life. Let this first night of Our Lady be an inspiration to offer to her intercession, the prayers of healing, peace, and protection. Viva Lorenzo de Manila! Viva Peñafrancia! Viva Sagrada Familia! Palakpakan po natin ang Panginoon.
Please all stand.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel, www.youtube.com/hfprojas at i-follow na ang ating Facebook page, www.facebook.com/hfprojas. Maraming salamat po, mga kaparokya.